Ah, good morning mga Surigaonon. Radyaw na adlaw sa inyo tanan. Ay, kagana na adlaw ni kay masuga. Pero bagan pasiud na kita sa summer diri sa Manila. Summer na pero bagan hindi lamang sa Surigao ko kay bagan mauyan-uyan mo dito sa ato tapit. Bagan, bagan. Oh. Kumusta kamo tanan mga kababayan sa, sa abroad? Mga higayaan ko na man uh, kuan, mga seaman. Kilaya ko. Kumusta kamo diron? Naot na safe kamo mga kuan ha, mga batos. <laughs> Mga abroad sa U S, sa Europe, sa South Middle East, Australia, New Zealand, kung hain manggaling kamo na lugar sa tibuok kalibutan. Radyo na butag sa inyo, hurot. Hinaot na maradyo ninyo panlawas, maradyo ninyo pantrabaho. Enjoy lamang, enjoy lamang, paningkamot lamang sa kinabuhi. Aroy, ako si uh, igsoon ako ni Junjun Egay, anato si Junjun Egay anato kandidato sa pagka congressman sa Distrito dos sa Surigao del Norte. Uh, kami mga kuan kami. Uh, Siargaonon Higakitnon o gutgot na Siargaonon or Siargaonon na gutgot. Okay. So, Siargaonon, ano alo? Kumusta kamo dito nalo? Ano? May ato? Kumusta dito sa uh, kalumunan ko? Adyo sa Hikalinti, palihog dito sa lungsod ng Santa Monica sa Sapao. Uh, ako mga lumon, si Manododong Dolar, iba ng ija asawa na si Mana Daday Arsena Dolar. Arsena man ang ako nanay, ang kalumunan ko. So mga taga Sapao, adyo hikalimti in town. Sila kadako na ra ba na improvement kadto sa lugar ninyo? Ah, uh, dako na nahiambag, dako na nahi contribute ang uh, mag-asawa na dolar para ma-dollar doon ijo lugar. Kabisita ko baguhay pa last year. Uh, gana na gajud. Amo sab sa Burgos, sa lungsod ng Burgos, ako lumon gapos si Mayor Arsena. Emmanuel Arsena na mubalik uh, bujagan pagka-mayor na sab. Ang incumbent na mayor ang ija asawa si Mana Angie. Uh, hello Mayora, kumusta ka mo diton? Siargao. So si Mayor Arsena na akulomon na arang ka kakugi sa pagtabang, di gajud kamo Ang mga tao sa, sa Burgos dili gajud sila magmahay kay kay serbisyo todos recados gajud ni siya. Uh, watsihon lamang pero arang gajud ini ka matino uh, matinud-anon sa ija pagserbisyo. Lamang ko mag kalaom ko na kuan ra ini siya. Binatse ra permi pero aptik pa madya sa serbisyo basta pag-abot lamang sa mga karadyaw ng mga katawhan. Uh, listo man siya sa uh, kuan itsa trabaho. Ay, ay. So ano ka doon sa medyo paghikalimti si Mayor Manuel Arcena na mo balik pagpapili na isip mayor. Suportahi sa medyo ang linya nila dito sa, sa Sapao, ah, sa Burgos. Amo sa sa Sapao sa ilang ano Dodong Dolar. Suportahi sa ilang mga linya. So ano alo mga Lumon, Siargao, adyaw kamo pagkikalibot. Diri sa Gigaquit, uh, anak mga kalumunan, uh, anak iksuon isa si Alvin Egay. So, hinaot na mo kandidato magpapili siya sa pagkamayor dito sa Gigaquit. Ang ija kaatbang kay isa man kuno ka pinakakwartahan, pinakaadunahan na na tao dito sa tibuok Surigao. Grabe mamajanon. Ay ay. By the way, ang mga ang mga gutgit kami, amura kami ng mga Italian. Parehara kami, bulang mga Italian na fettuccine. Mahigakita sa hamang ka, amura. Pare-pareha sa kami. Kung gusto ka mo mag-practice ng tuwan, ma mag magginatgad, mag uh, hinigakit, at ito ra himuon, ani jo baba am na, sige da, pero mura si Marlon Brando, on The Godfather gani, na Italian, sige na baba, magsulti, haman kao, yari daman kami. Adyo ni jo paghikalimti, pagbutar si Alvin Egay para kuman Mayo dose. Balitaw, dili kamo mag usaag, basi kung hain kamo butar, basi adto kamo sa lain. Si Alvin Egay, listo sa mo serbisyo sa inyo, so adyaw kamo pagkabido. Kay jaom na gadud siya. Sa inyo, ready na mutabang. Nala.